Max Christie ng Los Angeles Lakers, masaya at napasama siya sa pagsasara ng game. Hindi pa gaanong katagalan ng itong si Max Christie ay inisip kung siya ba ay makakapaglaro para sa Lakers nung siya ay kinuha nila sa second round ng draft noong 2023. Nagkaroon siya ng apat na did not play sa kalagitnaan ng December at nagkaroon din siya ng ilang mga games nang siya ay ipinasok sa mga garbage time o kaya dahil sa may key player ang Lakers na hindi makakapaglaro dahil sa injury. Sa nakalipas na 5 games, siya ay napabilang na sa rotation ng Lakers at siya ay nagmumukha ng guard na lubhang hinahanap ng kanilang team. At sa 5 games na iyon, siya ay nag-average ng 7.2 points at 4.4 rebounds sa kanyang 21.8 minutes per game. Kahanga-hanga ang kanyang depensa at nahahawakan niyang mabuti ang kanyang mga assignments. At naiingatan din niya ang bola sa mga sandaling pinatatakbo niya ang opensa na siya ay nagkaroon lamang ng 6 na turnovers. Sa naging laban ng Lakers sa Toronto Raptors noong Miyerkules na wala pang kasiguraduhan kung sino ang mananalo, ginamit ng Lakers si Christie bilang parte ng kanilang closing lineup matapos na hindi na makakapagpatuloy pa sa paglalaro itong si Cam Reddish. Natapos niya ang game na nakapagpamalas siya ng magandang paglalaro na siya ay nakakuha ng rebound at naipasok din niya ang isang free throw sa dalawang tira niya mula doon. Ang tunay na nagpanalo sa game na iyon ay si Anthony Davis, pero nakatulong din naman si Christie upang makuha nila ang panalo. Pagkatapos ng game, ibinahagi ni Christie ang kanyang naramdaman nang siya ay nandoon sa loob ng court habang ang game ay nakataya pa. Ayon sa kanya, mga KaDribol, maganda raw iyon sa pakiramdam at matagal-tagal na rin daw na wala siya sa ganoong senaryo. At matagal-tagal na rin daw na wala siya sa pagtatapos ng game na isang dikitang laban. Medyo naramdaman din daw niya ang adrenaline at maganda raw sa pakiramdam na nandoon siya sa pinakamahalagang sandali, na nandoon siya nang makuha nila ang panalo. Kapag nagpatuloy itong si Christie sa maganda niyang paglalaro, panigurado na mananatili siya sa rotation ng Lakers, meron o wala mang injured sa kanilang team. Sa edad niya na 20, maganda na nga ang ipinakikita niyang paglalaro. At habang naipagpapatuloy niya ang pagiging sponge na ina-absorb niya ang experience mula sa kanilang mga veterano at mapagpatuloy niya na makakuha ng mga minuto sa mahalagang games, magpapatuloy nga na kabilang siya sa rotation at siya ay magiging mahalagang player ng Lakers, hindi lang ngayong season kundi sa mga taon pang darating. Kayo mga KaDribol, anong masasabi nyo rito kay Max Christie? Mag-comment lang kayo dyan at aking babasahin yan. Pakishare na rin ang video ito nang mapanood din naman ng iba. At huwag kakalimutang mag-like at mag-subscribe para sa iba pang balitang Los Angeles Lakers. Maraming salamat po.